Lord, maraming salamat po sa umagang ito at big at maraming salamat rin po sa pagkain sa harapan po namin at bigyan niyo po ito ng bitamina at masustansya sa aming sa aming pangangatawan. Ito lang po ang samantala sa pangalan ng Jesus. Amen.
Amen. Again, let's go. Kain na tayo. So mga idol, kain na po tayo mga idol. Hello, what's up mga idol? Good morning. Good morning po sa inyo lahat mga idol. What's up? So for today's video mga idol ay magluluto tayo ngayon ng, ng ulam. Ayan sa mga idol, oh, nagagayat-gayat tayo ng sibuyas. Ayan, at ang ating palang lulutuin ngayon ay hipon mga idol. Ayan, gigisahin natin. At unang natin gawin ay lagyan natin ng, ilagay natin ng sibuyas sa kalaha o kawali. Ayan siya mga idol. Oh. Yan. You know. Taas, konting halukay. At isunod natin ng yung hipon mga idol. Ayan oh. Ayan. Ganun lang siya mga idol. Taas, konting halukay halukay. At antay natin. Antay-antay natin mga idol na kumulo mga idol. At lagyan natin ng tubig. At pag kumulo na mga idol, ayan oh. Ayan. Oh, ayan na siya mga idol, oh. Nilagyan ko na pala mga idol ng tubig mga idol. At yan oh, kumulo na siya. At kailangan natin lagyan na ng dahon ng talbos. Yan. Yan, gano'n na siya mga idol. At yummy yummy na yan mga idol. Yan. So, uh, antay-antay na lang tayo mga idol ng pagkulo ulit. At lagyan na rin natin ng panimpla yan para kainan na. So, yan mga idol. Maraming salamat. At abangan lang niyo mga idol. At update ko lang kayo mamaya mga idol pag kaluto na yan. Yan, takpan muna natin. At update ko lang kayo pag maluto na yan. So mga idol, thank you sa inyo lahat. So mga idol, atin na babalikan. Titingnan natin kung talagang okay okay na. O, yun no. Yan, pwede na tayo ulam mga idol. Yan siya. So lagyan lang din natin ng mga idol, ng pangpaasim. Lagyan din natin siya para mas yummy. Yan, lagyan natin ng pangpaasim, konti lang.
Ayan sa mga idol, okay na po yan mga idol. At ipapakita ko din pala sa inyo mga idol yung isang ulam natin dahil sa umagang ito mga idol ay dalawa pala yung dalawa pala yung klase yung ulam natin. At ito din pala mga idol, oh. Ayan.
Ito din pala mga idol, yung ating ulam.
Sinabaw na buto-buto mga idol. Ayan. Bumili kasi ako ng kalahating kilo na buto-buto mga idol. Ayan siya mga idol, oh. Tapos bumili din tayo ng kalahating hipon. Ayan. Ginisa natin yung hipon at saka isinigang natin yung buto-buto.
So mga idol, gisingin natin si Darling. Dali na! Ando na, naglumaalis na. Ah, si Darling mga idol, oh. Puyat kasi siya kagabi mga idol, gawa nang nagkuhan sila, nagpulaw sila kagabi. Tara! Ay, mainit pa sabaw. Yan. Hindi, hinayaan ko na lang siya mga idol na matulog. Ako na lang muna yung nagluto ng ulam at saka nandyan na yung ating kanin mga idol, oh. Yan. Dalawa pong klase yung ulam natin sa ngayon mga idol. Yan, oh. Nilagyan ko ng dahon ng kamote mga idol, yung talbos, yung hipon. At saka mayroon din tayong buto-buto. Ayan siya mga idol, oh. Yan sa mga idol, tara, samahan nyo kaming kumain. Mang, tingin ka muna sa ating mga viewers, no? <laughs> So mga idol, ito na pala yung ating ulam mga idol, oh, na niluto mga idol. Ayan. Karne ng buto-buto mga idol, ng baboy. Tapos ito mga idol, oh, yung hipon na ating sinabawan at nilagyan din natin ng, mga idol, ng dahon ng kamote o talbos kung sa Bisaya. So mga idol, samahan nyo kami mga idol na kumain. At bago tayo kumain mga idol ay manalangin muna sa atitin. Yan, manalangin ka muna ga. Lakas mo.
Lord, maraming salamat po sa umagang ito at big at maraming salamat rin po sa pagkain sa harapan po namin at bigyan niyo po ito ng bitamina at masustansya sa aming sa aming pangangatawan. Ito lang po ang samantala sa pangalan ng Jesus. Amen.
Amen. Game, let's go. Kain na tayo. So mga idol, kain na po tayo mga idol. Tara. Ay, hindi pala namin nakasama si Rico Junior mga idol. Gawa nang nag-eskwela siya mga idol. Nagklase. Tapos si Ate Tintin mga idol ay hindi siya naka, walang klase sila ngayon. Kaya yan, kasama namin siya sa pagkain.
Ano
Oh, mga idol, kain tayo mga idol.
Hmm.
Hmm. Hingi ako mami mga tamang. Saan yung sapi natin? Yung sandok to, ay sa likod.
Asa?
Kunin mo natin. Sa may likod lang ng kanang jug.
Kamuto po kag baboy pa?
Hmm, kalahati. Bili ako ng kalahating ganito, kalahati ng ganun.
Sa bayan?
Hmm. Pagkatulong ka bibi, diretso na lang ko.
Maano?
Mm.
Hmm.
Ilang araw na rin kasi mga idol na hindi tayo nakaulam ng ganito mga idol. Oh. Ayan, hipon. Na, kumain man tayo, no? Ito para mga idol, oh. Pangkatapos natin kain. Maganda din mga idol.
Ano duhat? Pakwan?
Ito, ito ba, oh. At saka man, nagbili na rin pala ako nitong ganito mga idol, oh.
Ano na pangalan?
Ma, favorite ko yan.
Ayan, duhat.
Duhat ba yun?
Bungon.
Ano yung tawag sa amin eh?
Duhat din na.
Ah, sorry. Ano ko duhat?
Ano yan? Ngayon kinakain ko sa baba. Nanghingi ka kaya ano?
Ayun. Ay, idol, duhat daw yan.
Lami kayo mga idol, basta panagsalang ang ulam mga idol na panagsas panagsalang mga idol.
Yung sinabi ko sa'yo, ma, yung bilhin mo kasi mahal.
Hindi yung hindi natin palagi maulam, na, napakasarap mga idol. No? Ang tamis-tamis.
Pagkaya sa tawag ta tayo baba.
Linis ka muna.
Pagkatapos natin kain, maghugas na rin sa plato mamaya. Ha?
Hmm?
Sarap tubig mami. Yung aming pusa mga idol, oh, nag-antay lang siya mga idol. Oh. Yan ang pusa namin, oh, na nag-antay lang siya. Diyan ka lang Mingming ha.
Ano mga
Maya ka na kain pagkatapos namin kumain. Diyan ka lang muna. Huwag ka muna sumali sa amin. Masarap yung kamay idol, oh. Ito mga idol.
Ipakita mo nga. Ano yan, duha ba yan?
Huwag na.
Hindi ba yan, duha?
Duhat.
Um, ano, duhat?
Yung sinasabi ko sa'yo, ma.
Kaso mahal ang presyo nito idol.
Hmm. Ang sabi ko, ma, ito sa'yo, mama, oh.
Ang kilo nito mga idol ay four hundred sixty ang kilo nito mga idol dito sa amin.
Hindi ba yan, duha, suha.
Oo, suha.
Napakamahal. Kaya binili ko mga idol kalahati ng kilo lang.
Suha ka mo pa, hindi duha, ha?
Suha yan pa.
Oo, suha pala.
Duha.
Duhat.
Lahat talaga ng bilihin mga idol, tumataas na mga idol. Lahat ng bilihin. Ang hindi tumataas mga idol, ako lang ang hindi tumataas.
Ah, patay.
Pati si Ate Tintin hindi <laughs> tumataas mga idol. Ayan o. Ganun pa rin sa kalaki mga idol.
Hmm.
Shout out na pala sa aming bunso no, na hindi nakasama sa aming pagkain ngayon.
Sabi mo, sabi mo mo, ano mo.
Na si Rico Junior.
Sabi mo, uwi tayo gabi mo.
Hindi nakasama sa aming pagkain.
Tulog ka eh.
Ako si ate?
Maikot-ikot ka nga. Doon ka nang tulog L L B. Bumaba ka naman.
Oo nga, bumaba kayo na.
Paano kung tumalon ka sa ilog?
Kaya ako sa bana no? Ito nga, mas masmang.
Saan ka tulog ma?
Sinusundan ka nga nga ni Bibi kagabi yung lumabas ka. Baka pumunta ka sa ilog. Umalis siya doon sa taas. Bigla naman siya umakyat doon kay Inday.
Hindi, gising talaga ako doon.
Hmm.
Nanood na ako doon kay Kevin doon.
Ising.
Nagulat ako.
Paano pag tumalon ka sa ilog? Kaya ni ano ka? Di naman.
Gising naman ako nun. Ang init, ang init.
Sarap ng ulam, no?
Tumasawid dulo.
Sabi, hindi marunong si Papa magluto.
Sabaw ng kamay dulo. Sabaw ng hipon. Wow, yummy.
Sabi, hindi marunong si Papa magluto. Ba't masarap magluto si Papa?
Iba yung klase ng kamay idol.
Hmm?
Iba, iba pala yung lasa ng sabaw ng hipon at saka sabaw ng karne mga idol. Pero parehas lang masarap mga idol. Lalo, lalo na pag ako magluto.
Ah.
Napakasarap.
Mm. Sabi, hindi na marunong. Marunong ako magluto.
Mag-try lang ako magluto mga idol. Mag-try ako naglu- magluto ng ulam. Tapos ang sabi ng darling ko ay ano?
Masarap.
Masarap daw. <clears throat> Chamba lang mga idol.
Okay.
Ang sabi ng darling ko mga idol ay masarap daw. Yun. Kaya chamba lang din yun. So mga idol, tapos na pala tayong kumain mga idol. At kain din tayo ng saging mga idol. Ito, pang kuan, panghimagas. Ito mga idol, kain tayo mga idol. Matamis na mga idol, matamis.
Masarap mga idol pagkatapos mo kain tapos kumain ka ng ganito, mga dalawang piraso. Napakasarap mga idol. Sa, uy, sarap siya sa masarap siya mga idol sa katawan mga idol. Sarap yung kanyang busog. Ang ganda. Ano? Matamis mga idol, matamis. So mga idol, maraming maraming salamat din no sa walang sawa ninyong suporta at panonood ng aking video. At sa mga nag-like at nag-share, yun, maraming maraming thank you din sa inyo mga idol. So sana ito mga idol, tuloy lang mga idol yung inyong suporta. At malaking tulong po mga idol ang yung pag-comment niyo at pag-like at pag-share ninyo. Malaking tulong po yan kay Malasoge mga idol. At salamat din sa patuloy ninyong suporta mga idol sa akin. At God bless po sa ating lahat no. At mabuhay na rin tayo lahat. So mga idol, hanggang dito na lang yung video natin mga idol. Maraming maraming salamat. God bless po. At sa mga hindi pa nakapalo dyan, papalo naman dyan mga idol. At huwag kalimutan mag-like and share. Bye-bye!